Good evening mga idol. Harap po, harap! Harap sir! Harap po yung pasok, harap! Harap po yung pasok sir. Harap po. Harap po, po. Ikot mo lang sir, ikot mo lang. Ayan mga idol, bali sinisita natin yung kwan dito. Guest kasi patalikod yung pasok niya, eh paharap talaga. Face the wall yung kwan dito. Ito po. Face the wall yung pasok. Ibig sabihin, paharap. Up! Kaya uh, talaga rito kami. Ah, uh, priority talaga namin yung parking kasi bawal yung patalikod na pasok. Patalikod na parking, dapat talaga paharap. Ayan mga idol, bali tayo rito ngayon. Yung pag-duty natin kanina, kuwan tayo kagad, stress. Kasi nawalan tayo ng used oil kagabi. Yun lang may kumuha, nagkarga. Tapos sa hapon naman, uh, may nasugatan naman na mga empleyado dito. Dining staff nasugatan. Humawak lang siya sa pintuan ng kitchen. Tapos may natanggal yung lock. Ayun, nasugatan siya. Ah, ganun talaga. Kasama talaga sa trabaho natin yan. Ayan mga idol, ingat tayong lahat.